Yo, yo, yo! What's up mga kapinboy? Nag-e-enjoy tayo. Ang ganda pala rito. So, dito tayo sa ulo ng dragon. Ay, ito ano naman to? Ang mga tupa. <laughs> Taon-taon pala ginagawa to, yung Lantern Festival dito sa Auckland, New Zealand. Daming tao. Yo, what's up mga kapinboy? At yung may-ari ng bahay eh nag-aaya na ano, mamasyal. May papasyal lang kami doon banda sa Manukau Super Bowl. Ano ba yung pangalan na yun? Ah, dali. <laughs> Chicheck ko kung ano pangalan nun. Ah, ayun, Manukau Sports Bowl. Ayun, pupunta kami doon ngayon. Malapit lang din yata yun sa Great South Road. Malapit lang sa A U T Campus, yung dati kong trabaho doon sa Great South Road. Ayan, naligo muna ako. Isasama ako dahil may dala silang sasakyan. So, ayun, sabi tayo. Ayos at uh, mapasyalan natin. Yung last day kasi ngayon doon, linggo. Eh, yung kaibigan ko dito si J B, yun yung nagsabi sa akin nung nakaraan pa, o kahapon, na maganda mag-vlog doon. Eh, kaya lang nung pag-uwi ko kaninang four thirty, medyo pagod na yung katawan ko. Kaya dumiretso na ako dito sa bahay. Eh, sakto naman nag-aya yung kasama ko dito sa bahay, yung may-ari ng bahay, sila ate, tsaka sila kuya. Eh, meron silang sasakyan, makikisakay ako. Inaya naman ako, kumatok dito kanina. Kung sasama daw ako. Sabi ko, oo, gusto ko yun. Pupunta nga sana ako doon, kaya lang talagang hapon na, pagod na ako kanina sa trabaho. Kaya dumiretso na ako dito, umuwi. So yun mga kapinboy, uh, pupunta kami doon sa Manukau Sports Bowl. Yun. Malapit lang yan doon sa ano, Great South Road. Yan, handa na yung bag kong maliit. At tinatay ko na lang yung tawag nila ate kung aalis na kami. Ang oras ngayon ay eight twelve ng gabi.
Medyo madilim na sa labas kasi ano, maghapong makulimlim ngayon, maghapong umuulan. Ay, hindi naman maghapon, kanina umuulan at makulimlim. Pero kung hindi makulimlim, medyo maliwanag pa yan, mga ganyang oras. So inaantay ko lang yung aking mga kasama, sila ate tsaka sila kuya, yung may-ari ng bahay. Pupunta kami ngayon doon sa Manukau Sports Bowl. At mukhang maganda doon. Last day na kasi ngayon doon. Sunday ng gabi. Ewan ko kung ilang araw yun doon, yung ganong mga event. Alam ko mga maiilaw yun eh. Mga maliwanag, basta maliwanag, maganda yata pasyalan yun. Maraming namamasyal doon. So ayun, mga kapinboy, labas na ako. Mukhang palabas na rin sila. So ito yung kwarto ko. Ayan, so ayun, mga kapinboy, labas na ako. Medyo madilim na. Makulimlim ang kalangitan. Hanggang anong oras yung ulan kanina, kuya? Hapon umuulan pa rin ba?
Oo, meron pa rin.
Ah, mula umaga yun eh. Pagpasok ko kaninang umaga. Umalis ako dito mga alas siyete.
Hmm.
Eh, basang-basa ako.
Basa-basa ka?
<laughs> Hindi ako nagdala ng payong eh.
Hindi ka nagdalang payong?
Hmm, pag alis ko dito, ambon-ambon lang, kaya pa. Pagdating ko doon sa M I T, yung ano, yung train station, ang lakas.
Oo.
Eh, ang layo pa ng lalakarin ko. Pag hindi ko nilakad, malilate ako. <laughs> Lakad ako eh.
Kasi sinuong mo na.
Basa, tulo talaga yung sombrero ko, tsaka yung damit. Buti tumila na ngayon. Pupunta kami sa Manukau Sports Bowl. Ate lang namin yung driver. <laughs> Driver. Sila ate tsaka sila kuya, yung may-ari ng bahay. Ayan, picture. Picture kami doon. Souvenir dito sa New Zealand.
Is on the breeze.
Oh. Dito bahay. Doon kami nakapag-park. Ang ganda naman ng bahay nila. Ayan, medyo malayo yung parking. Malayo, lalakarin pa namin. Eh, wala kasing parking doon. Ang daming tao siguro doon. Ang daming sasakyan eh. Ang layo na nilakad namin. <laughs> Ang layo ng pagka-park ng sasakyan. Ang daming tao. Eh, sasakyan pa lang, napakarami na eh. Ayun.
Mukhang ano to ah. Exciting tong pupuntahan natin, kuya. Hindi ko alam kung anong meron dyan eh. First time ko lang yan eh. twenty-two pala nagsimula yan hanggang twenty-five. Last day ngayon. Oo. Ayun, yun na nga kuya, natatanaw ko na. Marami, mailaw nga talaga ano. Ayun na yung mailaw na yun. Yun na yun siguro.
Ayun, sa gitna na yung mga kuwan. Mga kiti-kiti.
<laughs> Daming Chinese dito. Um, celebration nga yata ng Chinese New Year yan. Ay, nakikita ko na yung mga ilaw doon sa dulo. Mukhang yun na nga yun. Malapit-lapit na pala kami. Pero malayo-layo na yung nilakad namin. <laughs> Daming tao. Ayun. Daming sasakyan, daming tao. Dinadayo talaga yata ito, kuya. No. Three days lang eh, no. Three days lang. twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five. Apat. Apat na araw pala. Dami oh. Dami naglalakad sa kabila. Daming tao. Ah. <laughs> Ayun oh, ang ganda. Ang daming tao. Ito pala yung meron dito.
Dami pang crowd dito, ano?
<laughs> Mga dragon. Ito pala yung dinadayo ng maraming tao. <laughs> Puro dragon. Alright.
Magagalit pa sa akin si mami mo.
Ayun pala yun. Kaya pala dinadayo ng mga tao. Ayun. Chinese New Year pala kaya ganun.
Gumagalaw kasi oh. Gumagalaw. Gumagalaw yung dragon eh. Ha? Puro dragon pala, ano? Ang ganda. Ganda, ang ganda ng ano. Ganda ng mga maiilaw ng mga dragon. Saan tayo ate? Marami pa yata ron eh, no? <laughs> Ang daming tao. Nakakatuwa. Yung mga puno, yung mga puno sinabitan ng mga ano. Ewan ko anong mga nakalagay dyan.
Oh, kami tatlo.
Taon-taon pala ginagawa to, yung Lantern Festival dito sa uh, Auckland, New Zealand. Nung nakaraan sa city yata ginagawa itong ganitong Lantern Festival. Lantern Festival pala to. Taon-taon siyang sineselebrate. At uh, siyempre may connection din to sa ano kasi mga Chinese yung ano neto eh, organizer yata. So parang may connection din siya dun sa Chinese New Year. Kaya ayun, uh, taon-taon pala siyang ginagawa. Sabi nung kasama ko sa bahay, yung may-ari ng bahay, sa ano yata, sa city yata ginagawa to last year. Parang ganun. Tapos ngayon, ngayon lang nangyari dito. Ayan, so nag-toilet lang sila, umihi. Ito, antayin ko lang, nandito ako sa labas. Pero napakaraming tao na dinadayo. Oh. Ang dami namamasyal, marami rin bata.
Mag-i-enjoy dito ang mga bata talaga. Ang ganda naman kasi, tsaka first time ko makapunta ng ganito, eh talaga namang masaya. Pupunta sana ako dito eh, pagka-out ko sa trabaho, kaya lang talagang pagod na ako, hindi ko na kinaya. Buti na lang kamo yung may-ari ng bahay eh nagyaya. <laughs> Nakahiga na ako dun eh, hinaya ako punta daw dito, kaya yun, sama agad. Kasi first time ko rin ma-experience yung ganito, Lantern Festival. Ay, ito ano naman to, ang mga tupa. <laughs> May tunog din eh. Oh, may malaking ano rito, dragon, ang kuya. Ang haba. Ang haba niya, kuya, oh. Woohoo! Ganda, no? Ang haba. Wala doon, hanggang dito. Daming tao. Dito tayo sa ulo ng dragon. Ulo ng dragon. Ang ganda, oh. Ang ganda na ito, oh. Tigre. <laughs>
Ako ba yan? Nagpa-flash ba? Ay, ikaw naman.
Ang dami pala nito. Kaya pala dinadagsa ng maraming tao. Oo, ang dami palang ano, pwedeng pasyalan tsaka picturan.
Papasyalan.
Ayun, ano naman yun dun, kuya? Ayun oh. Dun, ano naman yun dun? Ano meron dyan? Ano kaya meron dun? <laughs> Nako, saan na yung mga kasama ko? <laughs> Ang layo na nila, baka mali. <laughs> Baka mawala ako, yari. <laughs> Ang layo na nila. Ang dami rin mga Pilipinong namamasyal. <laughs> Pero mo naman yun, oh. Daming tao. Oh, meron din dun. Ano ba yun? Daming tao. Grabe. Nakakatuwa naman. Dito yung mga nawawala.
ten to ten, fireworks.
Ah.
Kaya dito kaya ang facing sila dito eh.
May fireworks.
Yung fireworks dito.
Oh, kaya pala, kaya pala nakaupo sila dyan.
Ah, um, antayin natin.
ten to ten pa.
ten to ten pa.
Oh, pero in the sky naman, nandito naman tayo eh.
Hmm.
Ito facing ito. Kaya nandito sila.
Ang dami nag-aabang ng fireworks. May fireworks pala maya-maya lang. Kaya pala ang dami nakaupo doon, nakapwesto na sa fireworks.
Yo, yo, yo! What's up mga kapinboy? Nag-e-enjoy tayo. Ang ganda pala rito. Dinadayo pala yung mga ganitong event. Ang ganda. May fireworks pa mamaya. Ano yung meron dyan? Meron dyan. Ano meron dyan? Kanina ko pa tinitingnan yan eh. Ano meron dyan? Ang daming tao. Meron dyan. Ano meron dyan? Hmm, pila rito ah, kuya. Ano meron dyan? Ba't may pila?
Oh, andun yung kainan.
Baka namimigay, baka, baka namimigay, namimigay na ayuda.
Kaya pala nakikita ko na yung usok. Ay, ayuda. Kaya pala kuya, andun yung kainan. May nakikita na akong usok eh. <laughs> Ay, may umusok. Ah, nandun yung mga ano, pares tsaka ano, mami, mamihan, kuya.
Ayun, malapit.
Andyan yung turo-turo.
May sabaw.
Sabaw, oh. Hanap tayo dyan ng ano, isaw, isaw, no? Sarap, isaw. <laughs> Isaw. Ay, ang ganda nito, oh. Oh. Ganda, oh. Wow. Picture. Ganda. Nandito yung mga kainan. Mm. Ang bango. <laughs> Kakagutom. Ayun, no? Ano meron dito? Dumpling. Dumpling, three for ten. Ayun, no? Iba-iba. Dumpling. Ayun, hanggang dito marami pa rin bilihan ng pagkain. Iba-ibang klaseng pagkain nandito. May donuts. Maraming dumplings dun. Ano pa? Burger. Excuse me.
Oh, the finish it! Wow!
Ayan, pauwi na po kami. Tapos na yung fireworks. So ito, ang dami nang nag-uwian sabay-sabay. Right? Uwi na, daming tao. Du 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 du.